Mga ka-babes, welcome back po sa YouTube channel ng inyong Ate Babes Vlog. For today's video po ay nandito ngayon ang Ate Babes sa SM. At isa po ako ngayon, wala po akong kabady dahil yung asawa ko ay nasa trabaho. <laughs> Sabi niya umalis daw ako mag-isa. Day off ko po ngayon at napakainit po sa bahay kaya naman mas pinili ko na lang na mag-mall. Tara mga ka-babes, mag-mall tayo. Yan mga ka-babes, at nandito na tayo sa loob ng SM San Lazaro. Sa totoo lang, ito po yung pinakamalapit na SM sa amin. Hindi po ako sanay na nagpapasyal-pasyal na mag-isa. <laughs> Sanay ako na lagi kong kasama yung asawa ko. Mag-window-window shopping lang tayo dito mga ka-babes. At syempre, magpapalamig. Yan. Saan kaya ako unang pupunta? <laughs> Ayaw ko pang kumain dahil kakakain ko pa mga ka-babes. Busog pa ang yung ate babes. Pero mukhang ini-invite ako ng mga pagkain dito. Pero hindi, kailangan ko po talaga mag-diet. Ang daming sale ngayon dito. Daming tao. Babes, kumusta po kayo? Sana okay kayong lahat. Ayan, no? Parang maganda din. Ayan mga ka-babes, <laughs> at magta-try tayo sumakay sa Storyland. Yan, no? <laughs> Alam nyo, akala ko po hindi ba pwedeng sumakay dito yung mga matatanda na walang kasamang bata. So nagtanong ako, sabi ko, pwede ba akong sumakay dyan kahit wala akong kasamang bata? Aba, pwede raw naman mga ka-babes. Ito po yung nakikita nyo na umiikot sa mga mall na mall train. Yung mga bata na sumasakay dito. Usually, talagang sila yung nakasakay dyan, yung mga bata. At makikita nyo lang po na mayroong matanda dahil mayroon silang kasamang bata. <laughs> Since wala akong kasamang bata, akala ko po hindi ako makasasakay. Kaya naman, ang inyong Ate Babes magta-try sa mall train. Samahan niyo ako mga ka-babes. Ayan mga ka-babes, at inaantay pa natin yung mall train. Umikot pa siya. <laughs> Kaya habang nag-antay, ikot-ikot muna tayo dito, mag tingin-tingin. Ayan, daming sale mga ka-babes. <laughs> Puro sale. Kaso nga lang, wala tayong pang sale, wala tayong pera, Joe. <laughs> O, di ba? Sayang hindi ko kasama yung asawa ko. <laughs> Ayan na mga kababes, paparating na yung mall train. Ayun o. Tingnan nyo naman, puro mga bata ang nakasakay. <laughs> At ang inyong ate babes ay sasakay dyan. Ayun o. Ayan, papadating na siya. Experience natin sumakay dito. Nung bata ako mga kababes, hindi ako nakasakay dito eh. Ayan naman, ayan o. Ayan. Ang cute. <laughs> Mga kababes, samahan niyo akong sumakay dito. Ayan o. Ayan, meron na tayong ticket. Ito yung ticket ko mga kabibs, oh. 60 pesos ang bayad sa pagsakay dito. Ayan. 60 pesos. Ayan. Sasakay na ako mga kababes. Eh kuya, meron akong ticket. Sasakay ako. <laughs> May ticket ako. Sasakay ako.
Sige lang, ma'am.
<laughs> Saan ako sasakay? Kasi wala akong kasamang baby eh.
Pili na lang po kayo, ma'am, saan nyo gusto.
Ay,
Kahit saan na, ma'am, nang pwede.
dito siguro. Para kitang-kita yung likod, no? Ayan.
Maghihintay lang po tayo, ma'am.
Oo, okay lang. Upo na ako dito. Thank you. Ayan, at nakasakay na tayo mga kababes. You know, wala pa siyang nakasakay na bata, <laughs> na pasahero. Magantay-antay daw kami ng pasahero. <laughs> Ayan, no. Siguro maraming titingin sa akin dito dahil ang tanda-tanda ko na nakasakay pa ako dito mga kababes. Ayan. Mga kababes, umaandar na siya. <laughs> Ayan, oh. Yan mga kababes, oh, umaandar na yung ating mall train at umiikot na tayo sa SM. <laughs> Hi mga kababes! Ang sarap palang sumakay dito. Dito tayo. Yan. Ayan, oh, mayroon siyang mga pasahero mga kababes. Kokonti lang. Ayan. Ang sarap maging bata mga kababes. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ang lahat ay nakatingin sa akin <laughs> dahil syempre tanda-tanda ko na nakasakay pa ako dito. So wala akong pakialam. Ang mahalaga po ay nag-enjoy ang inyong ate babes. <laughs> Ayan. Ayan po si Manong driver. Ayan, oh. Ikot-ikot talaga. At least makaikot tayo dito.
Yan mga kababes, oh. Ang sarap sumakay dito mga kababes. Ang sarap maging bata. Yan. Yung mga tao tinitingnan ako. <laughs> Hindi ko alam kung ilang minuto to, pero iikutin niya ang buong mall. Ayan, oh. Shout out mga kababes. Ayan, oh. Sa susunod, isasama ko yung baby namin ditong makulit. Sigurado mag-enjoy siya dito. <laughs> Ayan, ah. Hindi siya masyadong puno mga kababes. Isa-isang tao lang mga pasahero sa isang cubicle. Yung mga nasa likod ko po ay may kasamang bata dito. Ayan, ah. Ayun. <laughs> Ang cute. May kasama silang bata. Ako walang kasamang bata. Oh, ayan, at mayroon siyang busena <laughs> na kalembang. <laughs> Ang cute lang mga kababes, ah. Na-experience ko rin sumakay dito. Iba naman to sa kalesa. Sayang di ko kasama yung asawa ko. Mag-i-enjoy din sana yan. Ayan. Lumiliko na tayo mga kababes. Ayan, oh. Ayan, oh. Diba? Nakapasyal po kayo sa loob ng SM sakay ng mall train. Ayan. Mega mega love shout out po sa inyo mga kababes, sa aking mga kasamang vlogger na patuloy na sumusuporta sa inyong Ate Babes Vlog. Thank you, thank you so much. Hello, Lalab Celeste, Nomer, Ate Dels. Ang dami kong dapat i-shout out pero Siyempre, diba? Alam nyo na yon. Ayan mga ka-babes. Ayan, ayan oh. Nag-i-enjoy po ang inyong ate babes. <laughs> Ayan, pabalik na po tayo doon sa pinanggalingan natin. Ayan. Ayun oh. Ang sarap maging bata. <laughs> Hello mga ka-babes. Ang sarap maging bata, totoo. Hindi ko po talaga na-experience na sumakay dito ng bata ako dahil lumaki po ako sa probinsya namin, sa aming probinsya sa Marinduque. Mega mega love shoutout nga pala sa pamilya ko dyan sa Marinduque. Kumusta kayong lahat? Ayan, sa aking mga kaibigan, mga subscribers, mga silent viewers. Kumusta kayo? Sa lahat na hindi pa nakasubscribe sa inyong Ate Babes Vlog, mag-subscribe na po kayo. At maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, sa patuloy na pagsuporta. Thank you, thank you so much po mga ka-babes. Ay, ang cute ng mga bear. Ayan, alam nyo mga ka-babes, malapit na tayo doon sa pinanggalingan natin. Umikot lang talaga tayo. At, syempre, great experience na naman to ng inyong Ate Babes Vlog. <laughs> Thank you, thank you po sa inyong lahat sa walang sawa niyong pagsuporta. Ayan. Daming tao ngayon mga ka-babes kasi Sabado ngayon. Ayan, no? At marami din po talagang sale ngayon dito. Ayan. Ang inyo po Ate Babes ay day off. At galing ako sa night shift. Kaya naman medyo haggardness ang beauty natin ngayon. <laughs> Malaki ang eye bags. Ayan. Ayan, malapit na tayo sa paradahan. Dito nakaparada yan, nag-aantay ng pasahero. Ayun o.
Thank you, thank you mga ka-babes sa pagsama nyo sa rides ko. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan na, at pumarada na. Hanggang dito na lang. Thank you po! <laughs> Ayan o, tingnan nyo mga ka-babes o, tapos na. Ayan ang mga pasahero niya. Great experience. Ano siya? 1, 2, 3, apat na ano siya, cubicle. Ayan o. Ang cute lang. Ang sarap maging bata.
Picture ka nga ni Mama eh. Opo, picture ka ni Mama. Sige na.
Uy, marami kaagad pasahero. Yun, no? Marami kaagad pasahero mga kabibs. <laughs> Kanina nagantay ako. Sandali lang naman. At siguro magpasyal-pasyal muna tayo. Window-window shopping muna. <laughs> At maya-maya po, uuwi na rin po ang iyong Ate Babes dahil wala nang init. <laughs> Hapon na po mga kababes. Ano na, 3 o'clock in the afternoon na po. Mga kababes, at kabababa lang natin sa carousel. Ay, sa ano pala, mall train na yun, no? Sa dulo. Thank you, thank you po sa pagsama niyo sa inyong Ate Babes Vlog, sa pagsakay sa mall train. Na-experience po ninyo ng Ate Babes ang pagsakay at na ang sarap pong maging bata. Thank you, thank you po sa inyong lahat. At magpunta po tayo dyan sa Dep Store. Magtingin-tingin tayo. <laughs> Siyempre, ang katapusan rin mga kababes ng ating paggala-gala dito sa SM ay ang pagkain. <laughs> Nagutom na po ang iyong Ate Babes, kaya naman kakain tayo. Ito lang po ang aking pagkain. Binili kong magkakangkong at wonton mami. Ayan. Kain tayo mga kababes. Ayan, kain tayo mga kababes.
Wala akong taga-video ngayon mga kabibs kasi wala yung asawa ko. Masarap po ng kangkong na may bagoong. Kain tayo mga kabibs. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Masarap po ng kangkong na may bagoong. Libre na yan sa Chowking.
Thank you for watching mga kababes. Mega love shoutout po sa inyong lahat.